So ayan, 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 maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa mga kakuys ug mga ka-farmers, no. Ah, di na punta sa iyong kabuntagon mga kuys kay atong i tan-aw ang kulang na lang sa atong kuan mga kuys. Gamay lay kulang mga kuys. Oh. Kuan na lang kalinya mga kuys, one, two, three, four. Pito na lang mga kuys. Iwasunon lang nila mga kuys, to mga kuys. Mo ni kini pangbangagan mga kuys, ready na na siya para tanom mga kuys. Kani uh, tiwasunon pa ni kanin lay wa matamni mga kuys. Ah, karong hapon ato ning patamnan mga kuys. Mahuman na ni maintag mahuman ni mga kuys para mga plastada na ni atong mga atong talungan mga kuys kay diri. Human na man diri mga kuys, kini nalay kining tag-as nga lin tudling may wala pa mga kuys. Diri ah, human na mga kuys oh. Oh. Diri ah. Human na diri mga kuys ka kung sa pa human na na diri tanan ah. Ang nabili na one, two, three plus three C. Gisize na lang ka tudling mga kuys. Oh. Update lang tamo sulod mga kuys. Unya mga kuys, may tang katanom tagtiwas mga kuys kay gamay na lang gid mga kuys para mahuman na kita mga kuys. Bye bye mga kuys. Bye bye for now. Thank you for watching.